Ngayon pong tag-ulan, isa po sa usong sakit ay ang dengue. And isa nga po yung anak ko sa nagka-dengue noon. So kapag nagka-dengue ang bata, ano pa yung mga pwedeng gawin? So yan po yung i-share ko sa video na to. Hi everyone! Welcome or welcome back to my channel. Today, share ko po sa inyo kung ano ba yung mga pwedeng gawin kapag nagka-dengue ang bata. So lahat po ng share ko dito ay based po sa experience namin and advice ng doctor sa amin noon. It is always best to consult your doctor pa rin po. So ano po ba ang dengue? Ang dengue ay isa pong uri ng sakit na nakukuha sa kagat ng lamok. Hindi naman po porkit nakagat tayo ng lamok is magkakaroon na tayo ng dengue agad. Ang dengue po is nakukuha po siya sa kagat ng infected na lamok. So meaning kapag yung lamok po is may nakagat po siya na taong may dengue, ma-infect na po siya. And then kung yung lamok na yon is kumagat po sa atin, that's the time na matatransmit po yung dengue. So nakuha po siya through mosquito bite. So hindi po siya napapasa man to man. So kahit may kasama tayong may dengue, kahit may katabi tayo, is hindi po tayo mahahawa. Unless yung infected na mosquito is kumagat po sa atin. So ano ba yung mga sintomas ng dengue? Pagdating po sa bata, medyo mahirap po siyang ma-identify or medyo mahirap na malaman natin. Lalo na po yung mga bata na hindi pa masyadong nagsasalita, probably mga three years old below, kasi hindi pa nila masabi kung ano ba or saan ba yung masakit sa kanila. Pero ang usual po na symptoms ng dengue is lagnat, pagtatae or pananakit ng tiyan, pagsusuka, rashes, and pananakit ng katawan, tsaka pananakit ng mata. So, paano ba makasigurado na may dengue ang bata? So, kapag may nakita na po kayong symptoms and then sa tingin ninyo is parang dengue, pa-check up na po ninyo. And then, during check-up is may lab test po na gagawin. So, kukuhanan po sila ng dugo and then ititest po yon. And then, doon po malalaman kung magpa-positive ba sila sa dengue or hindi. So, yung anak ko po noon, nung na-test po siya, nag-positive po siya sa dengue. So, ano ba yung mga pwedeng gawin kapag nagkaroon ng dengue? So, first po is stay hydrated. So, kailangan pong mag-hydrate. Madalas po talaga kapag may dengue is kino-confine kasi ang iniiwasan po is, is dehydration. Kasi kapag na-dehydrate po is delikado po yun. So, kailangan more liquids po, more water, more milk, or kapag pwede na silang uminom ng O R S, pwede po ninyo silang painumin. So, yung Viva Light, maganda rin po yun. Or Gatorade kapag pwede na po silang mag-Gatorade. Pagdating po sa milk, ang na-advise po ng pedia sa amin is um, labnawan lang daw po yung timpla. So, bawasan daw po yung scoop ng milk. Then, damihan daw po yung water.
Lalo na po kapag nagtatai po sila. Tapos wala naman daw pong um, gamot talaga sa dengue na marereseta. So binigyan po siya ng mga gamot, pero yung gamot po na yun is para po yun sa ibang symptoms ng dengue, gaya ng lagnat. So nabigyan po siya ng paracetamol para sa lagnat. And then nabigyan din po siya ng anti-suka. Nakalimutan ko na po kung anong brand yung or anong gamot yung anti-sukang binigay. Pero binigyan po siya ng anti-suka. And then, rest time. So, rest time naman po is para po sa kabag. And then, nabigyan din po siya ng vitamin kasi yun nga po, wala naman daw po talagang gamot na marireseta para sa dengue. So, kailangan is malakas po yung resistensya nila para labanan ito. So, tinanong po ako kung anong vitamin na gamit ko sa mga anak ko. So, iyon is okay naman daw po. Nung time na yon, ang gamit ko po is Ceelin with zinc. And then, binigyan na lang po siya ng additional na vitamin which is folic acid. Kasi kapag nagka-dengue is bumababa daw po yung folic acid sa katawan. So, yun, nadagdag po yun sa kanya. And then, pinainom ko rin po siya ng Yakult. So, yung Yakult po is may probiotics siya. And good for digestion siya. Nakatulong siya sa mga digestive problem. And then, itlog po ng pugo. So, yung itlog ng pugo is well known naman po yun na nakakatulong na magpataas ng platelet. Kapag na-dengue, madalas po talaga na ipakain din yung uh, itlog ng pugo. So, yung itlog daw po ng pugo is maliit lang siya pero marami siyang vitamins. Rich in iron po siya. And then, protein. Tapos, um, tawa-tawa po. So, yung tawa-tawa, well-known po talaga siya pagdating po sa dengue. And even po yung pedya ng anak ko is na-recommend din po niya yon. So, sabi nga po niya is pwede raw po namin ihalo sa water ni baby, sa milk po ni baby. So, ang gagawin po doon is ilalaga po yung dahon and then yung tubig po na pinaglagaan is ipapainom po siya. And then, pwede raw po siyang ihalo sa milk ni baby. And then, yung tawa-tawa po is alam ko po talaga siya na nakakatulong po siya sa dengue. Pero yung ate ko po is nagkaroon din po kasi ng dengue yung pamangkin ko dati. And then may nagsabi daw po sa kanya ng dahon ng papaya. So yun, i-share po niya siya sa akin. Ang tawa-tawa is aware na po ako doon, pero yung sa dahon ng papaya is ngayon ko lang po siya nalaman. So ang gagawin naman po doon is yung dahon po ng papaya, didikdikin siya. And then yung katas niya is ipapainom daw po. So nung tinikman namin is sobrang pait niya. So medyo worry ako kasi baka ayaw ng anak ko kasi sobrang pait. So kami nga na, na adult na is ayaw nung lasa. So bago po namin pinainom, kinausap ko po muna yung anak ko na inumin niya yun, para sa kanya yun, para gumaling siya agad. Iniisip ko po baka mamaya ayaw po niya kasi nga bata pa, alam niyo naman po pag bata minsan mahirap painumin pag hindi maganda yung lasa. So nung pinainom namin sa kanya is Ininom naman po niya. I think importante rin po talaga yung makipag-communicate tayo sa kanila. After po nun, tinest po ulit siya. And then, nung tinest po siya, na po yung platelet niya. And then, ano, dengue free na po siya. So, yun po yung mga ginawa namin. And I hope na nakatulong po tong video na to sa inyo. If ever na may alam pa po kayo na ibang way, is pwede po ninyong i-share sa comment section para po makatulong po sa ibang mommies na tulad ko. So, yun lang po and thank you po for watching.